Aroy, ala ka, Kuya Allen, ala.
Ay, ko.
Ala, Kuya Allen, malubog ka na. Oh, kalaki oh. Tingin.
Wow!
Kuray yan, Jay. Ay.
Masarap man din, di ba yung kuray?
Hindi kinakain niya?
Kinakain.
Mm.
Bilis ah.
Lakas!
So, what's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Kumusta kayong lahat? Yan, for today's episode, guys. Yan, after 100 times
1 year.
100 years.
<laughs> na naudlot. Kaya malalim daw ang tubig na at busy raw sila, blah, blah, blah.
<laughs> Malabo.
Yan, natuloy din sa wakas. Thank you so much, Team KMA, sa
<laughs>
KMA!
Ayun.
pag-invite ulit sa amin dito sa Team Ilog. Siguro nasa isang taon din kaming dinapunta dito.
Isang taon?
O, kung hindi pa nakakain, guys, ng dragon
Oo, meron.
Mahigit.
fruit.
Oh, maraming maraming salamat sa Dragon Fruit.
Ay, oo, talaga.
Nakalibre kami kaya naisipan namin, nawa naman kaming <laughs> hindi sama sa ilog.
Oh, nakalibre.
Oh.
Nakalibre, tapos nag-chat na, Jo, mag-ilog tayo. Ah! <laughs> Sabay ganun.
<laughs> Tanaw na utang na loob yung ano, <laughs> yung Dragon Fruit.
Kung hindi pa nakapre ng isang tray, tapos bininta niya 150.
<laughs> Talaga negosyante na tayo ngayon eh. So yun guys, this episode sasama namin ng Team DFL para mamandaw ng ano ng timing na kinain namin kahapon.
Oh, yeah. Yan, thank you so much. Yan, makakakain na ng alimango yung aso ni Gigi.
Oo. Hoping na ano, marami
<laughs>
Sana may huli.
tayong mahuli sa aming timing.
Ayan, let's go mga ka-dragon.
Let's go!
Sana mag-enjoy tayo ngayon.
Okay, tara, let's go!
Gantuan kang lukan, ante, oh.
May naapakan akong lukan, guys.
So yung mga kamayan, habang papunta kami sa mga timing na kinain namin, merong nakapulot-pulot na lukan.
Ito, oh. Masarap to iprito.
Kaya lang wala sila lalagyan. Kumuha kasi ni Imag.
Daanan natin mamaya.
Wala, hindi mo.
Daan na. Hindi na makita mo. Tapos ano, di ba ginawa natin yung ano, ginawa natin yung lumpia.
Ano na nga ito?
Ayan, first time ni Kuya Dan magsama dito sa ano, Mangarin.
Yung ano, kapangga.
Marami ng busy. Pero ngayon lang nakasama sa ano.
Sa Bakawanan.
Ito bagungon to pero maliit pa lang.
Kailangan malalaki.
Diyan, meron dito.
Alimango.
Meron?
Yan. Lahat ng masikarag talaga to kunin natin.
Na-miss natin ang ano, mga seafood. Hindi pa sayang, nakarami ko na yata.
Ito lang.
Ayan oh, red bag. Ayan oh. Bago pa yung ating red bag.
Dati kargahan ng sibuyas. Ngayon, Lukan.
Uy, dalawa pa.
Ano yung Lukan?
Yeah. Okay.
Sa mga puno-puno siya eh, no? Nag-isbo pa oh.
Spray.
Yan guys, unang pandaw tayo ng ano, ng timing. Tignan natin kung mayroon tayong makukuha.
Wala.
Oh, mayroon na.
Ay, ante, meron na. Tingnan mo. Aray ko.
Ah, yeah. Pero hindi siya ganun kalaki, guys.
Ay, Juan!
Ano?
Ito na siya, oh.
Anong ginamit nilang pamain?
Ayun na yung isda. Ay, mga tilapia.
Ayun.
Okay lang eh kung ilang piraso naman tong timing nila na ganyan kahit tigi-isa na o kaya pa eh.
Yan siguro ang unang kana. Yan. Ito siguro ang unang kana. Wala nang bakas dito eh.
Dito napunta yung sapatos ni Kuya Dan nung nagbaha, oh.
Saktong-sakto eh. Nakita rin kami. Tagal kong iniyakan to eh.
Nagkatagpo.
Dito lang pala. Thank you, Lord.
Tagal mang iniyakan.
Buti hindi mo pa tinapon yung partner niya.
Yung box niya pa daw, yung partner niya.
Naging paano ko pa ito, bambipin. Baka kako masalat nila eh.
Maganda sanang mamandaw ng timing, ano eh, merong ano.
Naiwan ma. Ito oh, Kuya Dan.
Saan?
Meron pang tibak eh.
Ito, oh, timing, oh. May laman.
Kinain ng alimango ang ano.
Winas niya yan.
Ay, may laman din, oh. May laman din.
Oh, meron din.
Pero maliit lang din.
Oo, talagang ganyan ang kalalaki na huhuli.
Nakita sila.
Ang tagal kong hinanap.
Bunot eh.
Ito yung sa akin no.
Ayun, oh.
Inanod ng baha.
Isang taon.
Tunay?
Tunay din.
Tunay?
Yung mga kamangyan pangalawang merong
Eh?
Pangalawa, hindi tayo na zero.
huli. Malanganin man din.
Ayaw man magpakuha to.
Yung mga kamangyan dalawang alanganin.
Ayun pa oh.
Kahit puro alanganin na dyan.
May segundahin na yan. Pwede na rin yan.
Hala, sa palengke, ganyan ang ginatinda nila eh.
Kaya nga. Kuha kami natin.
Mas maganda sana kung ano eh.
Oh.
Walang alanganin sa mga taong
Dito lang.
sabik sa alimango.
PG.
Walang alanganin sa mga taong matagal na hindi nakatikim.
Sa mga PG. Oo ah.
Ang isang taon pa naman? Sipit lang.
Nadali ako ng alert.
Ganda itong sapatos na to. Amanong amano ah. La!
Meron!
Iran?
Malaki eh. Malaki ba?
Malaki, malaki, malaki.
Laki, laki, oh, laki.
Malaki.
Malaki lang, tinapon ng stick ah.
Yeah. Ayun, medyo malaki to, oh.
Ay, ano ay? <laughs>
Ay, kailangan pala yung steak.
Tinapon na.
Kala ko ano yung...
Malaki lang tinapon ng stick.
Kala ko basura yun.
Hala.
Yung steak, kala
Kala nila siguro bawat kabit, ginaiwan lang,
Hindi ako magawat ka.
ko. Ah!
ginatapon,
Para pagtusok eh, para hindi pag malalim yung tubig hindi maanod yung ano.
Ah.
ginagawaan. Kala nila ginagawaan na lang.
Kala ko kung ang
Yung kwan sana, no, yung malaon niya yung isang ganito, oh.
na yan.
Ay, punay na.
King crab na yon. Yung nalaon niya.
Ginasan.
Kaya tama na yun daw.
Kumuha natin mga makilo, no?
Oo, iba ko nakakita.
Hala, ito! Ito! Kuray!
Ay, oo.
Ay, ano, dawat.
Nakumo.
Dawat.
Hindi.
Ay, patay na.
Ay, sira! Sira.
Ano nga, pinag-mo?
Natakot pa ako magdakot eh.
Oo, oh, yun, yung butas. Ito kaya butas.
Nice one! <laughs>
Butas to.
Ayan, oh, baka limango yan, Kuya Allen.
Hindi kaya na. Ano kaya?
Walang laman, Peng. Panglima.
Merong nakita si DJ.
Pang ilan na?
Panglima.
Panlima.
Tatlong may laman, dalawang wala.
Meron silang nakita, luto na. <laughs> Paggalaw, nagbuka na.
Yung mga butas na eh.
Yun, meron daw doon, meron daw doon.
Medyo malaki.
Medyo malaki.
Medium.
Wow!
Pares lang pala sa una.
Yan, meron siya guys, oh.
Uy, nakailan na sila? Apat na.
Nice one!
Ilan na?
Sige, isa na sila ah. Isa na lang.
Okay, pinakamalaki.
Tapos nalaglag pa, no?
Kaya nahulog sa ulit mo.
Hindi pa malalaki.
Ikaw ka na yan? Ako yan.
Yo, meron isa.
Oh, kumpleto na.
Lima?
Walang palya.
Oh, tayo na lang.
Kaya na lang.
Tayo na lang.
Walang palya.
Maliliit lang.
Ay, sa loob wala.
Meron?
Wow. Ah, ito oh.
Meron?
Hindi, kanain mo na yun ito.
Hindi lang siya ganun kalalaki pero pwede na yan.
Hindi na naman.
May panghabol.
Walang hindi pwede.
Oo ah.
Lahat pwede. <clears throat> Oh. Oh. Taba kaya, oh.
Eh.
Gano mantika niya katulo.
Mabanlik.
Hindi ka agad.
Oh.
Loko nila yung mga lima.
Daming tao dito.
Kasi dito na yung haba na yan.
Yung may huli ka kasi na.
Ilang timing yung nilagay niyo ay, Kuya Allen?
Wala huli.
Ha? Ano na?
Ilang timing yung nilagay niyo dito?
Ano, 25.
20? Kahit yung 10 lang sanang may laman eh, no?
Hmm. Hindi nga, ano? Naka-off.
Ilan wala naman? Tatlo na.
Ito may laman. Ito wala. Saan ang wala?
Saan?
Tatlo, isa. Wala din to. Dalawa.
Ayun pa kay Kuya Dan, walang laman.
Meron?
Ah, meron?
Yung ano ng sako? Diyan.
Pangpain.
Tayo pa eh. Ilan pa yan?
Diyan pa lang yan. Diyan.
Oh, ito may laman.
Doon yung banda, oh.
Ba't pare-parehas ng size?
May ano, may putik-putik.
Ay, nakalublob pa siya sa putik, oh.
Ito daw, pag yung maputik-putik na ganito yan.
May huli.
Yan yung ibig sabihin, mahuli.
Yung kalaki oh.
Mahuli.
May huli?
May huli siya.
May putik yung alin?
Itong, sana may putek.
Eh, syempre, nabaha. Nag-high tide.
Lagay mo na doon. Meron na naman isa.
Yan.
Saan yung isa? Saan yung isa?
Oh, saan yung stick niya?
Ito.
Magpalapal da.
Tapon na naman nila yan.
Antay, kunin mo yan!
May laman?
Wala. Dito kami lang sa
Wala.
Zero.
Ikot na natin ang ikot.
Ang malaga, hindi tayo na zero.
Meron pa dyan, Jack?
Ang masaklap niyan, yung 20 na timing, <laughs> maski isa walang laman. Aroy.
Meron? Ay, huli!
Aray, aray.
Look at me.
Malaki?
Parang ito lang yung nakukuha ng tayo. <laughs> Sa confine. Nadudukot niya.
Oh, <laughs> baby.
<laughs> Anak!
Parang ano yan ah, dawat.
Ayun pa!
Meron ito kay Dan? Ano?
Kasi ah! Antay, hindi ko makuha.
Meron?
Kalaking ano to?
Baka umang yan.
Tingin!
Naku, yata to.
Ay, kuray!
Antay, ito pa!
Kuray!
Aray! Antay.
Pumasok ng kuray.
Ito pa.
Oh, kalaki oh.
Ito. Tingin?
Kuray.
Wow!
Kuray yan, Jay.
Ay!
Masarap man din, di ba yung kuray?
Hindi kinakain yan?
Kinakain.
Kain eh.
Kain yan.
Mm. Kinakain yan. Ayun pa sa gilid tayo, mayroon maliit. Oh, may anak.
Saan?
Kuray din yan.
Ayan oh. Kuray din.
Ayan oh, kuray.
Oh, ha?
May kasama pang ano.
Iba talaga ang kuray na, makwan yung kwan niya, shell.
Matambok.
Oo, matambok.
Be.
Million.
Lupa ako, hindi doon.
Ayan, may naapakan tayong lukan, oh.
Wala. Wala ulit, kunin na.
Meron?
Meron.
Meron din ako lukan.
Lukan?
Wow, nice, nice.
Ito ginaulam din?
Nice catch.
Hindi. Itong ganito? Hindi yan ginaulam, ante.
Tara, tara.
Saan?
Saan? Ayan oh.
Ganun, no?
Yun oh.
Ante ah, sama mo nga.
Huwag ka na muna magkuha ng kanante ng bagungon, marami doon.
Kadaming ganyan eh. Yun. O, di ba? Buhay na buhay.
Wow! Nakalaki.
Tagi-isa lang talaga siya, no?
Ba't isang paa na lang yan?
Siyempre baka nagalaban pagkaan.
Kalaki. Ha?
Payat yan.
Baka ano yan, napakawalan dati.
Sayang oh, kalalaki pa naman oh, kalaman. Ayun pa oh.
Payat man yan. Malaki lang.
Ang dami oh.
Kunto eh.
Malaki.
Kunto, di ba yung gurong?
Pagurong dagat.
Ba't kalalaki na rin yung agurong nila dito? Ang dami oh.
Yan.
Maglay, pinagkukuha na nante.
Ante, hindi daw kinakain yan.
Wala lahat.
Kinakain yan.
Pwede man yan, ah?
Nakain na, posible.
Kinakain yan.
Makain yan.
Yan ang kinakain,
Laman dagat.
Hindi ba kwanto?
ginagataan.
Kuha, ano?
Pinaputol ang dulo niya.
Ang tawag dyan, Jet?
Kunin nga natin.
Ang dami oh.
Gataan, halo na sa gabi.
Dalawa natin ng ano.
Sarap yan.
Bitanga?
Gabi.
Hindi yan bitangan, bitangan makinis.
Ang bitanga makinis.
Naging ano natin, naging luto niya baga na ano?
Maganda yung bitanga. Masarap yung bitanga eh.
Medyo ana, pagdukot na yung tabunok.
Halag, <laughs> gakalansingan ah.
Kalansing na.
Kanab.
Punuin niyo yung red bag na yan ah.
Guys. Kasama ba naman natin si Auntie Pasinglat na masikar kailangan kunin?
Oo, tsaka si Kuya Dan.
Kasi Kuya Dan.
Wala rin ba?
Lahat na ng mga dala ko.
May ugat. Hindi makalusot yung kanang naipit siya sa ugat.
Ay, hindi makalusot? Ay, wala.
Gawan mo ng paraan.
Ba?
Kay Jet.
Dapat paglabas ng daliri mo kulang yan.
Putol. <laughs> Dapat may isang kulang. Dapat yung kahit man lang yung hililiit. O, putol.
Putang
Kahit ko kulang eh, nakalalim doon ng putik.
Hindi kaya. May ganyan pandukot.
Hindi. Hindi kaya.
Daga ganun.
Hindi nga ay, ikaw baga. Shoot mo yung kamay mo.
May ganyan mga pandukot. Wala yan eh.
Ante, bigay mo na yun kay Kuya. Ay, dalawa ang nagpasok, ante, oh.
Saan?
Ay, no, isa.
Ay, oo.
Mangrove crab.
Ayun pa isa.
Dalawa.
Bibi bago mama.
Anak niya yan.
Yun, malaki din.
Anak niya.
Ama?
Kaya naman kasi sa puno man kasi naglasan.
Wala na crab. Ay, pa pala oh. Saan?
Maganda sana guys yung ano, yung dinudukot. Kaya lang wala tayong mahanap na butas na ano, pangalimango. Yun ang ano eh, maganda.
Maliwanag mo kasi ano, tataas na ng baha, natabong na yung mga butas.
Challenging ba?
Natakpan daw kasi ng kuwan. Ng mga naiak.
Ah, natakpan ng ano, bandlik yung mga butas. Kaya mahirap maghanap.
Sinipsop ko muna kung may kwan. May huli.
Tsaka mas malaki yung ganun, mas malaki yung laman yung nasa butas baga sila. Yung dinudukot. Hala, kante! Yan, hindi natin sinama sa Antiligaya gawa nga ng ano, takot.
Wala.
Takot matsakay sa bangka. Dito lang naman kami sa may ano, ilog. Di naman kami pupunta ng dagat.
Ang lalim.
Dito nga.
Nakakuha kasi isa ko.
Ito oh, lukan to oh. Basta may nakita tayong ganyan oh. Oh, ayan oh.
Ay! Ay!
Oh, lukan yan.
Ay!
Eh.
Ay! Ay! Ay!
Meron?
Maganda rin manguha ng lukan. Kasi malalaki siya. Hindi katulad ng tulya, kala, pipino. Ano yun?
Pero dito
Kuray yun. Ay, ano, dakumo.
ay. Ligtas na ako. Natatakot yung kamay ko. Huwag mo na sa ilalim.
Meron?
Teka, ikaw nga natatakot. Ante, ikaw nga, natatakot din ako eh.
Ugat man.
Meron dyan nagkwan sa akin eh.
Ayan, oh.
Saan?
Ayan oh.
Ay! <laughs> Oh, tay.
Dakumo, naglabas, kaliit. La, ito oh.
Saan?
Maliit.
Ay, oo! Ante! Saan? Ito oh.
Baka kon na naman, luno. Patay, buhay.
Kalambot niya, bagong kuhan, palit.
Ah?
Kunin niya na kaagad sa akin eh.
Baka patay nun, te.
Hindi nag...
Hindi, buhay siya oh. Buhay?
Patay.
Ay!
Oh.
<laughs>
Visit. May naapakan na naman tayong lukan. Bigla na lang naglabas eh. Maapakan mo lang talaga siya eh.
Ano nga kasi yung kahoy na
Yung ugat niya.
Ha? Saan tayo makalabas dito ay? Ito, lukan.
Hindi. Yung si Mr. G pa may hawak noon, hindi ko malimit kayo mga alimango.
Oh, yan, ante. Oh, ganyan itsura niya. Oh.
Ayan,
Ito.
Muna!
Mainit sa mata to, oh. Oh.
Nagatunog yung mga ginagawa mo diyan.
Ay, talaga. Madami na yan oh.
Baka kalitlit naman.
Pag galawin mo pa man yan, lagi lang nag-expect.
Baka dakumo lang yan.
Aray ko! Gulok! Sakit.
Ano yan, Kuya Allen? Dakumo lang?
Tunay.
Alimango kamo.
Oh, totoo?
Napama ako ni Juang. Kala ko mga segunda ayon to.
Malaki? Malaki?
Masakit eh. Katalas pa man ng ano.
Nakagat na yung daliri mo?
Ay, hindi!
Nauna niya ako.
Ay, kaya hindi mo inaano, tinatanggal?
Kaya pag ginagalaw mo kasi yan.
Ah! Oh, dalawang kamay, dalawa na.
Dalawa na.
Aroy.
Hinalaki tapos ituturo.
Yeah.
Oh, maganda yan.
Di usap eh.
Huwag ka iyak.
Aray, tangina, sakit ng sakit sugat na to.
Kaya mo yan.
Lukan yung kamay ko.
Bakit ano nakaipit ang...
Ayun, oh, hindi ko siya maganon. Gawa ng matigas tong dito side na to.
Saan banda dito?
Dito na, ito na kasyang-kasya yung kamay ko.
Buti ko, alin, natanggal ko yung kamay ko, oh.
Ipaano mo kay Kuya Mags? Magaling din yan eh.
Hindi nga kaya. Hindi na nga makaano.
Hindi niya nga maalis yung
Hindi na matanggal yung kamay ma?
Hindi ko manaka.
kamay niya at nakakagat.
Ah, putulin na
Hindi.
Putulin natin yung kamay bago.
yung puno.
Sayang din yan. Pag hindi mo nakuha, nakagat ka na eh.
Anong dulo ay?
Balik, balik lang kami pag nag-high tide.
Brad.
Pag nagbitaw.
Siyempre magabita ko na yan.
Klaro.
Tigas.
Sa may puno.
Ay ko, <laughs> pahamak naman to si Juan na to.
Ikaw kasi padukot ka ng padukot eh. Dakumo pala ha.
Ikaw pala ang na ano eh.
Kala ko dakumo.
Ikaw palang nadali. Anong alimango?
Say Brad, ano, ano mo talaga?
Hindi, malaki gat niya.
Ipakagat mo rin.
Ipasa mo kay Kuya Mags.
Di ba?
Malaki, Kuya?
Laki nga.
Ano, hindi.
Segundahe.
Ah! Oh, sakit ng kamay ko.
Aroy, ala ka, Kuya Alin, ala.
Wala, Kuya Allen, malubog ka na.
Yan. Daan dyan.
Ginahila ka niya.
Hilahin ko na yan pa ilalim.
Layin ko dito.
Ginahila ka niya.
Wala, ala, ala.
Masak ang kamay ko na to.
Ito, babaw lang sila.
Aroy, wasak. Medic, medic. May ano ako dito.
Ma'am Beth, hindi na makapaglabas si Kuya Allen.
<laughs> Hindi na makapagluto yan, hindi na makalaba.
Buti pa sa'yo hawakan mo. Makagat ka rin, dandanan mo.
Kasi, ano, buhay laki din ay.
Wala ko Alin.
Dito, Primera.
Risky, oh.
May band-aid ako dito.
Hindi ako nakasama kayo. <laughs>
Nadala, nadala.
Hindi, maaluan sana siya.
Layo. Wala pa naman yung gulo pa.
Ang problema, itong dalawa ko na to, tag-isa silang sipit na gano'n nila, oh.
Primera.
Wala, buti na lang kamukuhan.
Buti ikaw, ano, nasugat ka rin?
Buti na lang nailabas mo.
Ayan, oh. Dugo nga, oh.
Paga to buka.
Hindi, okay lang kung guantes.
Hindi nga ako nakaguntis pa nga ako.
Natanggal yung guantes.
Matanggal yun.
Magwantis ka kaya, Kuya?
Paano ko
Paano niya pa matanggal?
Hindi niya
maduot?
Si Kuya, ano?
matanggal at hindi rin bitawan. Pag galawin mo yan, lalo niya higpitan.
Sakit na talaga. Nagbaon na.
Nga.
Hanggang buto na?
Hindi dito, kapitan ko ng katawan ko.
<laughs> Hilahin mo na yung puno.
1,
Awan.
2,
2, 3, jump!
Ato.
3, go!
Atre. Awan, ato, atre.
Wala talaga.
Wala mang gulo.
Kung ako'y.
Ano ba ito na?
Hinahanap niya nga ano, kulang yung ano, baka may nalampasan tayo.
Magkanta ka na lang dyan. Kung ako'y mag-aasawa.
Iwanan nyo na kaya muna ako. Ang pipiliin ko
<laughs> Ang
Ano?
mandudukot ng alimango.
pipiliin ko yung marunong magdukot ng alimango. <laughs>
Ah, Mel, huwag mong persahin, Mel. Ginakagat ako.
Dito,
Malaki na, oh.
Ah, kuya.
Primera.
Magkwan ka.
Naku, gabukal na yung dugo oh.
Oh?
Aroy, dugo na nga yun.
Na yan.
O, Kuya Alin.
Hindi mo rin pwede siyang persahin gagawa ng malaki.
Hala, may kanin na. Naglabas na yung kinain mo.
Gabi to kaya ito hanggang mamayang gabi.
Iwanan ka namin muna dito eh. Kuya
Kaya
Pasubo siya.
Len.
persahin ko na yan.
Hala guys, seryoso si Kuya Alin nakagat ng alimango.
Dito,
Ay, nasipit pala.
Ayan, ay, ito talaga kamo. Hindi nila yan, hindi yan sila maniwala hanggat nila nakikita na ano.
Oo eh.
Ito dapat to, kain to, brad, oh.
Kasi baka nag-acting ka lang dyan.
Dito, brad, oh, kain, oh. Para,
Hilahin mo na kasi yung kamay mo.
abo, wasak yan.
wasakin mo, wasak yan.
Ano ba no?
Pre, kung nakakagat
May gano'n?
Dito eh.
ng dalawa, pag ginagalaw mo yung kamay mo yan, lalo mag ano eh, ikpit.
Yung gulok, Brad.
May dala tayong gulok ay?
Meron.
Meron, ginahanap niya nga yung nalampasan natin na ano, kulang pa yung timing.
Aroy.
1 million views ba?
Pag nagalaw ng kunti, ano? Napawisan na ako.
Paypay, Jay! Paypayan mo muna.
Akin na, punasan ko muna yung mukha mo, Kuya Allen.
Ay, pag ikaw yan, Ate Joanne, kanina ka pa nahimatay dyan.
Talaga.
Natijuan na lang, oh.
<laughs> Dapat si Dapat si
Paano?
Si Joan ang gusto ko maisipit, hindi ako.
Dito oh.
Mabilis ng karma, guys.
Kabilis. Kabilis talaga.
Dito eh.
Kanina mo pa yung ginangkwan eh.
Paging galaw ko yan, magadiin sa kanya yon.
Bumitaw ka na, parang awa mo na. Ay, nagabitaw na siya. Huwag kang maingay.
Pero sayang yan kung hayaan natin.
Ba,
Uy, hindi pwede ah, na hindi na makuha yan.
Hindi talaga eh.
Oo ah.
Kinagat ka niya na yun.
Nakasipit na, langan kanin mo pa.
Kailangan din natin siyang kunain.
Kalaki man kasi kung mga
Primera eh.
Hindi ka makagantay ay.
medium lang.
Malang ganun lang pala.
Saksak ko yung paa ko dyan ah, kung ano ito na ipakagat ko, hindi yan makatalab dyan sa kalyaw. Itaho man.
Baka yung pag yung kalyo ang natamaan niya, siya ang mag-atras.
Ay, baka mag-surrender yan, bungi yan.
Para siyang
Siya ang nabungi.
Oh, bagal gamit ko.
Brad, payin na baka ilalim ng para mahila ng sabay.
Di, akin na yan. Ano, pakagat ko to. Ang suot mo, Di.
Palitan mo. At ako
Di,
Pasuyo ko.
kukuha.
sinama mo na sana yung kamay din ni GJ para
Oh, yan, yan. Oo, yan.
Hindi, kunwari, kahoy na lang isalpak mo eh.
nakadamay-damay rin.
Mamaya ayan ulit ang kinagat niya, de. Double kill
Dali na
Okay lang yan.
ka ngayon.
primera.
Iganon niya oh.
Primera.
may dalawang kamay eh.
Primera to.
Kuya, pakidamay nga yung kamay ni Kuya Allen.
Malaki ang Kuya Mags? Kuya Mags, malaki?
Bakit?
Dali.
Nagahuga tong ano eh.
Gawga puno.
<laughs> Nagahuga ang puno pag dinin ng kagat.
Bunutin ko.
Sabi, nang kain ko dito.
Dasalay mo muna.
Baka matusok ang kamay niya.
Layo eh.
Hindi na, Brad. Nakabitaw na yung isa. Naputol na yung kanya pa.
Kinabahan, kinabahan, bigla, kinabahan.
Baka kamay yung ano,
Bay, nakagat ka?
Kagat nga siya.
matusok mo dyan.
Kagat nga, kaya hindi naman tanggal ang kamay.
Bilahin mo bigla.
Sekundare?
Nakuha ma?
Hindi pala wasak. Pinahirapan mo ako.
Oo, yan na.
Ay, hay. Para matalas yan.
Sa yung isang, at least.
Tingin. Pwede na yan.
Mga gulok, tagain mo, makaganti ka.
Baka mayroon pa dyan, Brad.
Ayun o, pakita mo eh, Kuya Allen.
Sige, isa pang bagsak, Kuya Allen.
Sikip pala kamay dito.
Mataba to.
Yun.
Oo, oh, kalaki.
Mataba yan sa butas.
Ay, naiwan yung isa niyang kwan.
Diyan sa paa ni Gigi mo ilapag.
Mataba to. Pero makit lang pala to. Pinahirap. Dumigyak na ako.
Oh, yung sipit oh, naiwan.
Ayun yung isang paa niya, oh, sayang.
Sayang yung sipit niya oh.
Kapain mo pa, baka tatlo ang sipit na yan.
Okay, ulam dyan ang aso mo, Jay.
Yung talaga, sayang yan.
Isa pa, isa pa.
Dalawang subo pa yan.
Jumen pala eh. Sakto yan, jumen.
Ayoko naman to. Ayoko na. Kaya na lang. <laughs>
Nakarma ka lang.
Kung kumagita yung isang timing.
Puno.
Kuya Allen, may butas dito oh.
Ayoko na.
Nadala ka na.
Kaya man, te?
Sige, malaki ang butas eh. Kung mayroon sa loob.
Testing eh. Aba na lang tayo.
Hindi pa natin sigurado yan eh.
Jay.
Wala kante.
Ante, yung kon mo para makakon ka ng husto, okay na yan. Wala mang kwan.
Wala laman?
Walang laman.
Eh.
Naunag.
Wala. Wala.
Walang laman.
Wala sila laman.
Halata mo rin yung pinagdaanan niya, oh.
Sabi mo maikot ang kamay mo.
Mga pinagdaanan ng Lukan, oh.
Saan?
Ang kanyang lukan, oh.
Yan.
Ah.
Ayun oh, lukan niya, no.
Yun.
Oh.
Ah.
May daan din sila eh, bakas.
May daan din pala sila, oh, yan, oh.
This way.
Tapos dito na.
Magalubog yan siya. Parang bildar.
So ayun mga ka-dragon, tapos na tayo magpandaw ng ating timing. Tsaka nakadukot na rin tayo ng lukan, pero dadagdagan pa natin yun.
Kukuha tayo ng ano guys, bagoong naman. Ayun, tubig pa.
Kaya pa yan.
Ito ako, Alan. Yung nakasipit sa'yo.
Maya ka lang, ha?
Dala Brad, yung sipit niya sa'yo.
Ha?
Paano yung sipit niya? May sugat, wala.
Ano niya lang.
Wala mang sugat na maga lang.
Lamot ko lang. Mamaya pag may butas sa konti na malaki na lang, ihawin mo yung sipit mo lagay mo sa ano. Ang hindi magmaga.
Ay, durog dito yun eh.
Kaya katas niya.
Yung sugat, yung ano, sipit ng alimango.
Ay, ang laman. Din. Kasi lang.
Yan ang malaki. Kita na yung
Ha?
Yung sinakyan niyo, yun ang itulak niyo. <laughs> Maliit lang tong sa amin eh.
Kaya hindi pa kaya maganda kayo doon eh. Maobligasyon yung kanila eh.
Hawak kayo dyan sa katig lahat.
Baka mabawasan na yung huli natin, ha?
Oy.
So ayan guys, dahil low tide na, mag-ano muna tayo.
Ina, hepe.
Magtulak.
Hindi, yung dalawa magsakay, yung apat magtulak.
Ayaw nga magsakay. Sakay kayo baga. Sakay malalim din eh. Sakay.
Ano?
May jockey nga doon.
Magkape muna.
Andiyan ata sa kanila yung kape.
Magkuhan tayo eh, magandang ito.
Mainit na tubig lang kaya unahin ko, may na yung kape.
Hindi kasi yung may na tubig.
Oo, iba kaya unahin ko.
Nandiyan sa'yo mainit na tubig eh.
Andyan din kuya yung tinapay at saka yung kape ata.
Papa,
Doon may ibang may harang may gadaan yan dito.
Ayan mga ka-dragon, mangangapa rin daw tayo ng bilaog dito. Tignan natin kung anong itsura ng bilaog.
magkakape muna tayo guys.
Nagakapa kayo o nagaihi?
O, gusto niyo naman ano, kahit yung mga nahuli natin na ano, na mga habang kapahinga tayo tayo masaya.
Okay. Lagyan natin sa kasimula,
Ay, dito, ang dami oh, laki oh. Oh, pulahan, guys.
Hindi tayo nasiro sa alimango.
Ayan paro.
Dugas.
Kaya nga.
<laughs> Kala ko uod ah.
Magupo na sana ako kaagad din.
Guys, yun ang mga bago ko na Tulo tayo mo gano'n.
Meron sana nabasa di bulsa.
Ano ante?
Tama na dyan, huwag ka nagpaliwanag. Suntok na kita dyan oh.
Naku, kailangan natin yung lighter mo.
Kaya nga, oh, di na nabasa.
Saan may lighter?
Nako, nabasa.
Basa eh.
Wala ka lighter ka?
Adios!
Ikaw lang kasi sigarilyo dito, ante.
Si John.
Kaya sige, tira to.
Wala masama, wala tayong puro.
Ilagay natin yung takip ng ano dito.
Dito ako mag...
Corbin, ano to?
Ito oh.
Nagsindi.
Ito, magaputik to oh. Ito ang ipatong dito sa tabi daanan ng dagdag.
Diyan tayo sa loob kaya. Doon man tayo oh.
Ah, doon oh.
Ah, sino pa next? Coffee? Kunti lang sa akin.
Ito nga rin nun.
Pero mainit kasi yung ay kutsilyo.
Kuya!
Madami, Chor!
Palit pandesal.
Kuya, palit tinapay!
Ha? Daming huli? Daming huli? Madaming huli!
Kahit limang
Kami rin, tatlo lang. Pahingi kami, kuya. <laughs>
Kuya, palit kape! Palit tinapay.
Yeah. Palit bigas, ito.
Huwag ka iyak.
Ah. Ano ba itsura ng bilog, kuya?
Doon oh. Hindi kaya ng baha to eh. Sabi tayo, doon tayo magano.
Bilaog.
Si Mr.
Bilog.
J pala, hindi pala nagkape.
Doon na tayo magluto ay nga rod.
Doon na tayo magluto habang tayo ng ano Doon tayo.
Wala ang hindi ko kape. Meron na yan.
Hindi man magkwan yan.
Ginano niya yung ano, yung huli, ginatago niya.
Ginatago niya nga.
Nahanap din kami rin
Nagdoble ang presyo.
Pero maganda.
Pero nila si, ano, si Greta tsaka sa isa.
Pwede yung mga prutas, yung fruities, ay yung tawag doon yung.
Hindi na nagkape itong isa.
Ano na pala?
Brad, malamig na ito oh.
Timpla mo na?
Timplahan na kuya, maglamig na oh.
Madaling araw.
Kaya mo na rin. Hindi mo.